Ibigay na natin. Yeah.
Salamat po sa nagbigay.
Ayan.
Maraming salamat din po sa nagpaabot nito.
Dito rin. <laughs> Opo. Pangkwan doon yung natitira. So ito yung bahay nyo, te, ano? So kumusta naman kayo dito nung baha?
Yun, evacuate.
Evacuate? Saan bahay nyo, te? Doon?
Opo, ayun po ang bahay namin.
Oh, yun, nag-evacuate dito.
Opo, kaya inabot kami ng tubig baha.
Sa bahay ni nanay. Oo.
Nag-evacuate sa tulo ng bahay.
Oh, ganun.
Dito po kami, ang sa kanya walang problema, hindi nabot ng tubig, pero tulo naman.
Oh.
Kay, pero okay na rin yun, kaysa magtiis kami doon sa tubig.
<laughs> Oh. Oo. Sa tubig na maanod. Oo, ito pala yung bahay ni ate.
Tagal ng panahon, ngayon na kami naka-evacuate.
Oo. Oh.
Po.
Oh. Yan natin. Ayan. Ito pala yung inabot din ng... Oh, grabe, kalakas talaga. Ano, inabot pala ito?
Oo, hanggang dyan yan talaga.
Oh. Hello. Ayan.
Yan. Yan ang kuha namin.
Yan yung bahay nyo.
Opo, wala pa nga yan dingding, kay wala pa, gahol-gahol na sa pera kay.
No? Ilan yung anak mo?
Kwan po, apat po yan sila.
Apat?
Sa estudyante ko pa lang po.
Oo. Oh, oh.
Yan, ang kahoy namin hanggang ngayon. Kay wala pang kuha nga sa sawali ba?
Hmm. Pang budget. Oh, may sawali sana ako doon.
Opo.
Bigay ko sana, kaya lang. <laughs> Oh, di ko kung may gagamitin ko pa, hindi na eh. Oh, yan. Ito pala yung bahay nila, oh. Oh, yan. Hmm. Ito pala. Okay. So, ito po natin sa ating mabibigyan ng bigas.
Yung bahay namin, wala pang katapusan.
Walang katapos ang tapos.
Tapos po, naglipat din kami dito kay ano to.
Oh. Ito naman kay nanay.
Opo, kay, pero katulo din ang bahay niya.
Oh.
Kay pares lang din ang bahay namin.
Okay. <laughs>
Ano to, tagpi-tagpi. Basta may matirahan lang po na kwan, basta sarili.
Oo nga. Okay.
Para ano to.
Ganun talaga ang buhay, no?
Po.
Kailangan talaga tis-tis.
Unahin mo na unahin mo na po yung estudyante.
Tis-tis ganda, tis-tis pugi. Oh, oo, totoo yan.
Kay,
Oh, sama ka sa akin, may bibigay ako doon kasi di ko madala, mabigat eh. <laughs> Ikaw, tapos siya.
sino po?
Ay, sino sa inyo? Dalawa yun kasi yun. Isang bahay, isang bahay.
2, 5 kilo lang naman na bigas, saka may konting kwan.
Samahan ko na kayo. Oh, dalaw na lang po kami.
Oo. Saan bahay mo?
Sa sentro po.
Sa Manturon po yan siya ay.
Ay, ito,
Dito sa amin.
Hindi makatawid-tawid sa tulay.
mukhang may...
Ako nga dyan,
Oo. Oh, yan.
Nakaraan po, di ba
nagbubuk ako, nagbaba ako.
Oo. Oo.
malalim ang tubig dito?
Oo.
Wala po kaming bigas. Ang ginawa namin doon kami nagdaan sa may pinakababa.
Oh.
Nagtawid kaming dalawa.
Oh. Oh, ganun.
Tapos ngayon, pagdating ko, gikuha din kami ni Auntie Ima ng bigas din.
Oh.
Kaya wala nga po kami matawiran.
Bigas na nabasa niya.
Ganun.
Kaysa itapon niya.
Ayan, may bigas tayo doon.
Sayang din.
Oo. Sino kasama niyo dito?
Wala, ako lang pag wala na siya dito.
Oh, ganun.
Estudyante kasi siya.
Estudyante.
O, di mo pa pagawa to? Lagyan mo ng dingding.
Ano ko ito pagawa? Inuuna ko pang school.
Oh, oh, ganun, no?
Wala pa po siyang pang ano talaga.
Wala akong pera.
Anong kinabubuhay niyo, Nay?
Ayun, mga nihan, magdamo, magtanim-tanim dyan.
Oh, magdamo. Ah.
Kung pag doon ako sa ginaanuhan namin doon sa entrance ng waterfalls, pag may buti, nililinis ko.
Oh.
Dala dyan kay Ima.
Ah, yung gin.
Pag maliligo sila, yun.
Oo.
Tapos dito, nag-ipon din ako dito ng buti.
Oo. Oo.
Nagapang ano siya kuya, nagapangwa siya nito kuya o ng shells tapos binibenta niya din po.
Yun.
Oh. Ayan, oo. Ano ba tawag yung sales na to? Ay, oo, nakatikim na pala ako nito.
Yung mga, anong tawag dito ba?
Oo.
Basta shells.
Basta sales.
Ko alam eh. <laughs> Yan, binabenta niya po.
Yan po ang hanap buhay ni nanay, oh.
Kasi
Oh, ayan.
20 rin ng isang tabo-tabo.
sabi ko nga,
Isang tao, 20.
opo.
Oo.
Kasi sabi ko nga, ha?
Ilan anak mo, Nay? Ilan anak mo?
Ang anak ko marami, kaya lang may mga pamilya na lahat.
Oo. Oo. Ano yung, ilan yung marami?
Kaya lang, ha?
Ilan yung marami?
10.
Oo, oh, kunti pa yun, Nay. <laughs> Wala pa ang team, eh, no?
10 yun.
Oo.
Ayan na lang yung pinapaaral ko. Yan na lang nagtiyaga.
Ah, yeah, bunso.
Opo, yan na lang.
Ayos, pag nakatapos yan. Huwag mo na mag-asawa agad para may maitulong, no?
Sabi ko kahit mag-asawa siya, basta nakatapos siya na makatrabaho siya para ang lahat mabili niya.
Hmm. Oo, tama.
Hindi siya maanuhan na, hindi, kung gusto niya magbili, hindi siya makabili kaya wala siyang trabaho sarili.
Oo. Oo. Mahirap din ang naging kalagayan nila nung, ayan, talaga kasagsagan ng bagyo na yun, no? Dito sila lumipat, tapos ngayon, baha din pala, no? Tumutulo.
Tumutulo. Kasi opo, pag malakas po ang
Eh, dyan sa loob, tumutulo din.
Po yan dyan.
hangin.
Oo, tumutulo din dyan.
Ano doon. Yan po yung karton na yan, basa pa yan, hindi pa yan na ano nang, hindi pa naisampay.
Oo, ayos, oh, sabay, oh.
Tagpi-tagpi.
Ayan po ang bahay ni nanay, oh.
Oh, yan. Yan. Ang lalaki ng tulo niya ang butas.
Grabe, nay. Nakaya mo to na ni Nakwan? Matulog dyan, nay.
Ay, tiis lang talaga.
Oo. Mahirap din, oh.
Sabi ko, pag hindi ka magtiis, wala ka ring mararating.
Ay, totoo yan. Tiis-tiis talaga. Hanggat na, ang importante, may sariling bahay na, no?
Kaya nga. May bahay man ako sa Manturon, ang problema, malayo.
Oo. Oo. Oo.
Dinanan din yun ng Odette, hindi pa rin yun nare-repair.
Yan din. Oo. Walang ayuda.
Wala. May ayuda, binili ko ng yero.
Oo. Hmm.
Tapos ay kunti din lang, hindi rin siyempre makapaano. Tapos binawal yung kahoy, di ba?
Ah. Oh, yun, oh, bigla. Bahay ni ate.
Jennifer po.
Ah, Jennifer. Ito pala, Jennifer.
Opo, Jennifer Rosina.
So ito pala ay namumblema sa kanyang mga dingding. Oo.
Oh.
Ayan, charang. Ito, lumikas din kayo, ano?
Opo.
Bakit kayo lumikas? Yung tas-tas ng bahay nyo?
Abot po yan dyan ang tubig.
Abot talaga? Grabe talaga ako. Mula dito, umabot talaga ako.
Hanggang dyan po ang tubig.
Oh. So ito. Ito po yung dingding nila, yung gusto nilang makuha ng dingding.
Opo, yan po.
Ala. So anong trabaho ni Kuya? Ni Kuya?
Construction lang po.
Construction?
Opo. Kuwan lang po sa bayad utang.
Oh, kayo naman, ano naman ano ba yun, te?
Ah, wala po. Ang bahay lang po ako.
Oh, tapos may baboy.
Ganito ang bahay po namin sa putik.
Tapos may baboy, no?
Opo.
Ang ganda ng baboy nyo, ah.
Wala po yan. Wala po nga nagagawa ng kulungan. Kaya busy rin nga po siya mag-construction.
Oh.
Sa bayan din po siya nag-construction.
Oh. Maganda yung talian.
Hindi po, ano to siya.
Ha?
Gagawan po yan siya ng kulungan ng problema. Wala pa po, busy pa po kasi nga sa bayan po siya na-assign.
Oo. So ito yung bahay niya.
Ganyan lang.
So tayo, may bakan. Ibibigay ko sa iyo yung aking tawag dito. Roll up. Ano, roll up tawag <laughs> sa wali.
Sawali.
Oh, meron ako doon, tira. Oh, ayan po, oh. Yung gusto nila ring madingdingan. May ahas daw dito.
Opo, napatay na po namin.
Oh, buti naman. Ay, may bata, oh, umakyat, oh. O sige, tara. Punta tayo sa bahay. At may ibibigay din ako. Galing sa ating sponsor. Oo.
Thank you.
Eh, ilan pala mga anak mo?
Apat po.
Apat?
Isang high school, dalawang elementary at saka isang taon po na bata.
Ah. Pwede makita.
Oh, and then, sige, labas daw kayo.
Ay, labas kaya, labas kaya. <laughs> Ay, may red, may red. Ah, ayan sila.
Labas daw!
Labas daw. Ayan. Ayan, sige, okay na. Okay na. Oh, yan yung mga anak nila. Apat pala. Oh, ano, puro babae?
Opo. Tatlo po ang babae ko, bago isang lalaki. Ang grade 3 po ang lalaki ko. Tapos isang high school, isang grade 6.
Ah. Oh, ayos. Oh, malapit na silang kwan. Magkolehiyo.
Kay ano po, construction lang din po asawa ko.
Yun, huwag natin nilalang yung construction kasi walang bahay kapag walang constructor.
Basta importante po may ay po.
<laughs> O sige, tara tayo. Punta natin yung kwan kasi hindi ko mabuhat. Mabigat. <laughs> Ano, no?
Tara kayo,
Binaha talaga, lakas, oh. Papunta doon sa kanila. Ayan. So ito yung dinadaanan.
yeah.
Oh.
Yan ang mister ko na nagagawa construction.
Ah, ito!
Opo.
Ito pala si Kuya. Ayan.
Na ngayon nag-ayos po kami ng hose kay tinaapan po ng baha.
Ah, oo. Kuya, may ibibigay akong kwan.
Ha?
Ah, sawali.
Sawali daw.
Doon. Baka malaki-laki pa yan.
Iwanan mo lang daw, baka may magkanta sawali.
Oo. Daanan, no? Construction po. Ayan, wala rin yung hanap buhay ngayon dahil ayan, bagyo, baha.
Ibigay na natin.
Bye,
Yeah.
salamat po sa nagbigay.
Ayan.
At maraming salamat din po sa nagpaabot nito.
Ito rin. <laughs> Opo, ayan. Maraming maraming salamat. Pasalamat tayo sa sponsor. Yeah.
Po, thank you po. Salamat po sa nag-sponsor ng bigas na ito.
Oh.
Malaking tulong na po para sa amin.
Okay. Oh, yan po yung may bahay no, ano, yung pamimigay natin yung sawali. Ayan, tingnan natin yung sawali, tingnan mo. Ay, ito naman yung sa kanyang nanay. Ayan, nakita niyo naman yung kanyang bahay. Eh.
Oh, itong bahay ko.
Oh, up and down. Hmm.
Tapos ito rin mga anak ko. Tingnan mo mga dapugan namin, doble oh.
Ah, anak ko to. Ah. Oh, ganda. Oh.
Dito may ulingan.
Mm.
Pag bagyo, itong ginagamit namin.
Oh. Oh.
Pag walang bagyo, walang panggatong.
Mm. Oh. Ah. Dapat pag tagbagyo may gas ka, no?
Na ganun nga sana.
Para mas mabilis. Oh.
Kasi hindi pa ito na-develop ang area eh.
Oo, so ito yung bahay ni Kuya, ano?
Mga ano ito.
O tara. Ah, sama ka sa akin. Ito yung bahay ni Kuya, oh.
Ito, hindi mo makita ang bahay kasi
Ang ganda, ano? E-type, no? Oh. Ang ganda. Ayan po, ibigay na natin lahat. Oh. Musta? Oh, ito pala yung kanyang, ano, yung kubo.
Hello.
Ito yung bahay mo, ano? Grabe, ah.
Nagano na nga ito. Ibas na. Hanggang dito yung tubig ito.
Nagibas na? Oh. Ito bro, may dala ko.
Oh, ano yan?
Hmm. Ngayon, mga konting ayuda.
Thank you.
Ayan.
Thank you, thank you. Dahil mayroon tayong oh.
Hindi po sa akin yan. Galing po sa ating sponsor.
Ayun, salamat sa nag-sponsor nito pala.
Ah.
Ayun, so, anonymous sponsor daw, sabi ni bro.
Oo. So,
So, laking tulong na ito na hindi tayo makalaot ngayon. Laki, lalaki ng alon.
kumusta yung kalmo nito? Nung buwan? Buwabagyo?
Ay, tignan mo yung kahoy na yan. Dinagana na yung bahay.
Wala, ano din yung bahay oh. Eh, tatay mo?
Oo, wala sila dyan sa bayan sila.
Oh, buti wala sila.
Nandyan sila ay dito man sila banda.
Ah, nung bumagsak. Ah.
Diyan ako nakatayo noon, no? Diyan.
No, nakakatakot talaga.
Alas 9 ng gabi.
Oh, siya.
Ito yung ano nila namin.
Ito po yung kanilang ano, bahay.
Yung
Oh. Oh, kumusta si ate?
ayun.
Ate, kumusta? Oh, baha talaga, ano? Wala. Oh. Ay, grabe.
Ano yung banggira namin?
Ayan si ate, oh.
Yan.
Ayan, nakangiti. Oh, yan. Daming bibi.
Banggira namin, kalano, giba na.
Oh, yan. Ala, giba na rin. Ay, siya. Ay, hirap naman ng ganito. Wala pa tayo lumipat. Sabagay, ganito lang naman pag wala, no? Pag tag-ulan lang naman, no?
Pag ulan, may tubig. Pag walang ulan, walang tubig.
Oh, pag walang ulan. <laughs> Ayan, so naisipan ko rin si brother na ayan, bigyan. At ganoon din, parehas natin na ayan, mahirap ang tag-ulan. Walang makain.
Wala yung dalawa eh, nasa bayan.
Ayan. Ah, sa bayan. Okay, so ayan bro, ano?
Atin
Ayan, hinatid ko to sa inyo. At ayan, sana ayan, maka Ay, talaga makaraos ng ilang araw din, no?
Oh, isang linggo na yan, bro.
Okay. Isang linggo? Oo.
Isang linggo na natin gusto ito.
Ito yung bahay ni Brother Rong.
Oh, diyan na kami nagluluto.
O, dyan na.
Diyan na rin kami na gano'n lahat.
Oo. Dahil sa ganito, no?
Dahil ano.
Baha.
Ba?
Ay, grabe. Baha po nga doon.
Yung manok ko nga doon, nakakita ko.
Ilang araw na to, bro?
Pang ano na to, 4 araw na.
Pangapat na. Ay, ay, ay. Buti hindi ka nag-aalip po nga.
Wala rin, kaya ngayon lang ako nagbaba.
Ah, <laughs> dapat nakabuta. Ito, nagbuta na ako. Hindi, lagi ako sa bukid. Lagi nakabuta. Yun, oh. Oh. Oh, yes.
Ayan, ang buhay natin. Pero ano naman to, hindi naman siya asin na lumulubog ng ganyan. So, ganyan, dyan lang din ang level niya.
Oo. Hanggang
So, kung maglubog na siya ng ganyan, pati dagat bro, umangat na.
oh. Ay, wala na. Oo. So, yan.
Wala namang agos na baha. Dahil ano lang ito, yung parang lawa lang siya.
Oo.
Napupuno bago dandahan na wala kasi nadadaanan ng tubig pababa.
Tumataas. Pasalamat tayo sa ating sponsor.
So yun, salamat pala sa nag-sponsor ng bigas na yan.
Oo.
So maraming salamat. Laking tulong yan dahil wala tayong laot.
Oo. Ah, si ate, oh. Ayan. Hello, ate!
Ayun.
Ayan, lagi, lagi pong gabi, yan. Ay, si ate di mo po makakita. Oo, ayan. Salamat daw. Ayan, salamat po.
Tapos ko lang rin
Salamat po sa inyo, ano, ma'am, yan, taga Bulacan. Ayan, Anonymous.
Anonymous, so hindi nagpakilala yan.
Salamat. Oo, salamat.
Salamat sa iyo. Sana marami ka pang matulungan at pagpalain ka sa iyong kung saan ka man naroon.
Ayan, kukunin nila yung tawag dito. Sawali. Awag sa pal. Okay na yan, Kwan. Sayang eh. Ah, mabubuo yung bahay mo dyan. Kunti lang nagamit yan. Yan lang, oh. Mga...
Sabi!
Hoy! Okay. Ate, oh. Ni Kuya, kailangan din ni Kuya.
Ay, ako hindi ko yan kailangan.
Dito na ito, kan? Aragay.
Ah.
Walang kakabitan doon.
Magkano tayo dyan?
O malay mo si nanay, ba bigyan din, no? <laughs> Oo, daan na yan.
Kanan tayo dyan, no?
Paayos ko pa yung bahay.
Oo. Ayan, oh, dyan, oh, daan, oh.
Diyan o, pwede man dyan ang daan.
Joy, ayun Doy ah.
Kaya sa basakan na yan, ayan, oh.
Joy, ayun ah.
Parang hindi ko kaya sa'yo, ah.
Oh.
Aragay, mabigat nga.
Oh.
Hindi ko na baba. Magkano eh?
Oh.
Good.
Oh. Ah, dito, oh.
Kaya sabi ko. Joy, ayun Doy.
Yan.
Yan.
Matibay yung kahoy, ah.
Dito na kami. Yan, yan, yan.
Sige.
Doon, tuloy mo sa kabila. Palis ka dito. Yan.
Yan, ito muna kami ha. Thank you.
Sige.
Ito na kami.
Ay, matapos na.
Parang ang hirap man ito dito panda doon.
<laughs>
Ay, saan? Hey!
Sige, matigas yan. Matigas yan, kwan. Lupa man, masigas. Allah, sayaw-sayaw din, oh. Magalaw.
Thank you po.
Ah, sige. Ah. Punta ako doon pag kwan, kinabit, no? Sunod linggo.
Galing niya pa ito, bukas yan, pabayan na naman.
Oo, sige.